Anong kakilakilabot ang nangyayari sa isang babae na hindi makapagpalit na? Si Tess ay nagmamaneho sa isang country road, isang biglaang ingay. Tila ba nasagasaan ng sasakyan ang isang bagay na mabilis na pinaharurot ni Tess. Natagpuan niya na ang gulong sa harap ng kotse ay natigil sa isang board. Binuhat niya ang board at nakita niya ang dalawang mahabang tornilyo sa loob nito. Tumagas din ang gulong sa isang iglap, nakita ni Tess ang marami pang kaparehong mga pegboard sa kalsada kaya inilipat niya sila sa gilid ng kalsada. Sinubukan niyang ihinto ang sasakyan sa gilid ng kalsada. Ngunit walang gustong pumarada sa ganoong kalayuan. May ekstrang gulong siya sa kanyang sasakyan ngunit hindi niya ito pinapalitan. Gustong tumawag ni Tess para humingi ng tulong pero walang signal ang cellphone niya. Pagkatapos ay dumaan ang isang lalaki sakay ng isang pickup truck. Inihinto niya ang kotse sa sarili niyang inisyatiba. Akala ni Tess ay may nakilala siyang mabuting lalaki ngunit hindi niya alam na unti-unting lumalapit ang panganib. Lester ang pangalan ng driver. Sabik si Lester na tumulong sa pagpapalit ng ekstrang gulong. Ngunit habang nakasquat siya para magpalit ng gulong ay nanatili siyang nakatitig kay Tess. Medyo hindi comfortable si Tess sa mga tingin at nagmamadaling tumingin sa ibang lugar. Noon niya nakita ang pegboard sa pickup truck. Doon ba sinasadya ni Lester? Bago pa niya maisip ay tumayo na si Lester. Naglakad siya palapit kay Tess at humingi ng sex. Bago makatanggi si Tess ay hinawakan siya ni Lester ang leeg at nawalan ng malay. Sunod-sunod niyang ginahasa si Tess sa isang abandonadong kwarto. Pinto nang matapos ay kontento na si Lester. Masayang sayaw din ang ginawa niya. Nang magdilim na si Lester ay binuhat si Tess. Pagkaraan ng ilang oras na paglalakad ay iniwan niya si Tess sa isang lusek ng tubig. Matapos matiyak na hindi humihinga si Tess ay hinawakan niya ito sa kamay at pumasok sa tulay. At ibinagsak siya sa butas matapos masiguradong malayo si Lester Tess. Biglang umupo sa tubig. She survived by holding her breath and pretending to be dead. Nagpahinga si Tess. Papalabas na sana siya sa kabilang dulo ng tulay. Habang gumagapang siya sa tubig ay natagpuan niya ang ilang patay na babae. Ang ilan sa kanila ay nagsisimula pa lamang mabulok, ang ilan sa kanila ay buto lamang. Si Lester ay malinaw na paulit-ulit na nagkasala. Bumalik sa lupa ang basang-basang si Tess. She stumbled back to the gas station. She was trying to find her phone. Pero nilinis ito ni Lester at wala na. Gusto niyang subukan at alalahanin ang nangyari ngunit pagod na pagod na siyang mag-isip ng kung ano-ano. Nang kumalma na siya ay binalot niya ang sarili ng basahan at lumabas sa kalsada. Maya-maya lang ay may dumating na sasakyan sa likod ni Tess sa pag-aakalang si Lester iyon sa kanyang pickup truck. She ducked into the grass. Buti na lang umalis na yung sasakyan. Nang malayo na ang sasakyan ay bumalik na si Tess sa kalsada. May nakita siyang grupo ng mga bikers na naglalaro ngunit hindi siya pumunta para humingi ng tulong. Ayaw niyang makita ng mga lalaki ang gulo niyang tinahak ni Tess. Sa hindi kalayuan ay may nakita siyang maliit na tindahan. Pumunta muna siya sa banyo para magayos. Pagkatapos ay tinawagan niya ang landline ng bahay mula sa telepono ng tindahan. Sinubukan niyang ikwento ang araw sa pamamagitan ng voicemail. Dahil sa takot na baka makalimutan niya mamaya si Tess ay gusot na bagbog at gumagala.
Kakaibang bagay, napatingin sa kanya ang mga tao sa paligid niya. Nang matapos siya ay nagplano siyang tumawag ng pulis. Ngunit nang mapunta sa linya ang pulis ay pinagsisihan niya ito. She wants revenge on Lester, then she called for a special car. Nang makitang natatakpan ng mga sugat si Tess, gusto siyang dalhin ng driver sa ospital. And she just said no. Pagdating niya sa bahay, pinalitan ni Tess ang password sa kanyang pintuan. Pagkatapos ay nakita niya ang baril at muling isinalan ito. Matapos pakinggan ang sariling mensahe ay naligo siya sa pag-asang mahugasan ang dumi ni Lester. Matapos malagyan ng benda ni Tess ang kanyang mga sugat ay tiningnan niyang muli ang kanyang mga sugat, ngunit hindi. Grabe ang insidente ay tumama sa kanya. Hindi na siya nakapagtrabaho at nag-hallucination si Tess sa nangyari sa kanya. At ang iba pang mga patay na babae, sumusumpa siya na pupunta siya sa pulis, ngunit hindi. Gayunpaman sa gabi ay kinailangan ni Tess na yakapin ang kanyang baril para makatulog. Iniisip niya tuloy kung paano makakaganti. Isang araw ay tumawag si Tess mula sa hotel. Nasa hotel daw ang sasakyan niya at gusto nilang umalis siya sa lalong madaling panahon. Nang makarating siya sa hotel ay napalitan na ang gulong. Matapos suriin ang kanyang pagkakakilanlan ay ibinigay sa kanya ng receptionist ang kanyang bag at mga susi. Sinabi sa kanya ng front desk na madalas may mga hindi maipaliwanag na sasakyan. Hindi nila makontak ang may-ari sa pamamagitan ng telepono. Tinanong ni Tess ang front desk para sa impormasyon tungkol sa Lester. Ang receptionist ay nagsabi na wala siyang impresyon ng lalaki. Nang tumingin ulit si Tess sa car navigation. Sa kanyang pag-uwi ay may naisip siya sa araw ng kanyang aksidente, Ramona ang pangulo ng isang asosasyon ng libro ay nag-imbita sa kanya na magbigay ng isang talumpati. Nang umalis siya kay Ramona ay matulunging itinakda ang kanyang nabigasyon na nagsasabing makakatipid siya ng isang oras. Sinundan ni Tess ang kanyang direksyon patungo sa landas. Pagkatapos noon ay nabutas ang kanyang mga gulong. May relasyon ba si Ramona kay Lester? Pag-uwi niya ay hinanap ito ni Tess online. Nang makita ang litrato ni Ramona ay natigilan siya. Ramona is a bit like Lester, is she's Lester's mother? Aalamin ni Tess sa sarili niya kung siya ang nasa likod nito. Nang malaman ni Tess ang address ni Ramona ay kumuha siya ng handgun at flashlight. Kinagabihan ay nagmamaneho si Tess papunta sa bahay ni Ramona. Nang makita ni Ramona si Tess ay tumingin siya. Of horror, tinutukan ni Tess ng baril si Ramona. Bakit?